Meron tayong viewers na nag-connect daw ng kanyang D V D player sa kanyang mixer, ano? So ang mixer niya na ginagamit dito ay four channel. So tama naman daw ang connection niya pero walang, uh, signal, ano? So dito mga idol ang madalas na nagkakaproblema dyan dito sa selector input ng ating amplifier. So dahil dito mga idol, hindi lang dalawa or tatlo, mayroon pang apat na selector input yung ating amplifier. So katulad nito mga idol, kung naka-selector A yung ating amplifier tapos sa selector B tayo nag-input dito, wala talagang signal na papasok dito sa ating amplifier. So kahit, kahit tama yung ating connection dito sa ating player papunta rito sa ating mixer, pero yung input natin dito sa ating amplifier ay hindi tama, wala talaga tayong maririnig na music dyan. So dito mga idol, uh, minsan nagkakaproblema din tayo dito sa ating connector, ano, dual six point three five to dual R C A. Ito idol, yung nararanasan ko lang dito, isang channel lang, ano, naputol na yung kanyang wire kaya isang channel na lang ang gumagana. Pero dito mga idol, uh, pag walang signal talagang pumapasok dyan, lalo pag tama naman yung connection natin dito sa ating mixer. So dito kasi idol, sa ating mixer dapat dalawa yung ating volume dyan. Kung naka three in four man tayo, dapat yung feeder ng three in four at saka pinaka main volume, dapat naka volume yan para sa output ng ating mixer. So pag isa lang naka-volume dyan idol, wala talagang, uh, music na papasok dito sa ating amplifier or lalabas sa ating main output dahil yung pinaka main output dito hindi naka-volume. Katulad din itong pinaka-feeder ng ating three in four, ano, halimbawa three in four dahil, uh, four channel yung mixer ng ating viewers. So ito pag hindi natin binoluman, so ang signal na papasok dito walang papasok, ano, dahil ang feeder ng ating three in four hindi siya naka-volume. So kahit naka-Bluetooth man yan idol, ito yung pinaka-connection niyan, ano, three in four or six seven. So yan idol, ano, i-check na lang natin yung ating connector. So try nyo rin idol yung inyong D V D player to amplifier na gamitan nyo ng R C A to R C A, ano, kung tutunog ba. So kung tumutunog yan, ibig sabihin buo yung output ng inyong player. So dito lang nagkakaproblema sa, uh, mixer papunta sa inyong amplifier. So check lang natin idol yung pinaka-gain, uh, dalawang fader dito, main volume at saka yung, uh, kung saan tayong channel naka-input, naka-Bluetooth man yan. Pag sa, sa seven channel, six and seven, pag sa four channel, three and four. So ganun lang idol. Tapos lagi natin tatandaan dito yung audio selector ng ating amplifier. So ito lang ang cord na gagamitin natin dito mga idol, ano, dual six point three five to dual R C A. So dalawang pares ang gagamitin natin na ganito para dito sa connection na to. So mayroon naman na tayong unang video na ginawa nito. So kaso lang hindi nakikita ng iba nating viewers, ano. So ito lang ang D V D to, uh, mixer, tapos mixer to amplifier. Dahil yung ating available input dito ay P L jack, yung available output naman natin dito ay P L jack. So ito ang gagamitin natin na connector pag pareho tayo ng mga output idol ano. So magbabago lang tayo ng connector dyan kung sakali yung inyong output dito ay X L R no. So X L R to dual R C A lang din ang gagamitin natin. So ganun lang siya idol. I-double check na lang natin yung ating mga connection para mapagana natin yung ating D V D mixer to amplifier.